What's up, guys? Bigla palan kami nag-crave sa pansit, kaya naisipan ming magpadagat ta maluto kami ning pansit sa dagat. Tapos sa kamamadali mi, guys, nawalat mi si tigbakal ming sangkap tapos gulay sa harong. Kaya yan, nagbakal na lang ulit kaming gulay. Tapos yan, tigse-set up na ni Romel yung camera. Kala mo nagbibideo man talaga. Tapos tigse-set up ko naman si lutuan. Tapos shoutout sa mga aki na ni. Yan, napaagi sinda dawa banggi na, nagtatarambay pa. And yan, tigpe-prepare na ni Raymond ang sangkap na gagamiton ta pagluto ning pansit. Bali, Bicol pala nang gagamiton kong pang voice over ngunyan, guys. Ta tatry mi lang ang Bicol kung malupit man. Tapos yan, may binakal na palan kuta kami ning kikiam, kaso nawalat mi lang. Tapos nagbakal kami igding frozen na frozen na kikiam na matagason. Tapos tamang prepare lang kami igdi, guys. Tapos tighihiling, guys, ni Kervin kung tama man ang tigigibo mi. Pero di mo aram, guys, kung nakakatabang o nakakaabala. Tapos yan, pinainit ko na, guys, yung mantika bago isalang yung kaldero. Tapos yan, tamang A lang kami digdi, guys. Tapos digdi palan, guys, sa part kang video na ni, tigtutukdoan ni Kervin si Romel kung paano mag-edit. Pero joke lang to, guys. Ang totoo talaga, may tigi-stalk lang yan, babaeng duwa. Siguro si ano na naman, si A. Tapos guys, kung hindi nyo na itatanong, graduate pala ako ng Culinary Arts and Vulcanizing Mechanics. Kaya pagdating sa pagluluto, syempre hindi ako expert diyan. Tapos tiglagay ko na yung, ay, tiglaag ko pala sa repolyo, tapos nilaga kong paminta. Tapos guys, kung mapapansin nyo, uni na naman si duwa. Akala mo may tigbabasa man talaga, pero gusto lang yan magpahiling sa camera. Tapos kung mapapansin nindo, guys, banggi na pero naka-shades pa. Tapos nilagan ko ng toyo si pansit. Tamang video pala ni guys Kervin para sa TikTok mi, and follow nyo kami, guys. Tapos sinalin ko lang pala digdi si gulay. Tapos yan, guys, si Romel, CEO pala niyan, guys, ng Balot Corporation. Tapos yan, balik kita sa pagluto ng pansit. Nilagan ko lang tubig. Tapos papakulon ta lang yan, lalaag ta na ang pansit bato. Yan. Yung mga taga Bicol dyan, guys, yan, napakasarap ng pansit bato. Bali, ang luto ko, kulang-kulang pa yan ng sangkap, guys. Ang luto talaga niyan is meron pang carrots and et cetera. Tapos yan si Romel, tamang ilaw-ilaw dito, guys. Tapos wala pala kaming nadala na kutsara at mga tinidor. Yan, nagtatagalog na naman ako, guys. Yan, mayo kami mga nadarang kutsara tapos tinidor, guys. Kaya si Romel ginagamit na si kutsilyo. Bali, huwag nyo palang gagayahin yan, guys. Napakadelikado yan. Mga expert lang ang gumagawa niyan. Tapos yan, nagtimpla lang ako igding kape, guys. Ta makarape kami. Tapos tamang tukaw. Tapos tamang plano lang kami, guys, kung sain ang next destination namin. Tapos kung dai pala nindo, guys, nahapot, si Kervin pala ang dahilan kung tano nabuo ang grupo mi. Kaya solid na solid kami ngunyan, guys. And shoutout pala sa mga iba ming tropa na dai mi nakakaibanan. Pero mga tropa mi man giraray, guys. Gusto mi pala ni shoutout ang may sadiri kang resort at tiglibre kaming cottage. Yan, thank you po. Yun, kung umabot ka sa part kang video na ini, yan, salamat sa pagdalan kang video mi.
Yun lang guys, I love you all. At kung gusto niyo pala magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. And see you sa susunod naming video.